Magkanugkog is real again! <laughs> Umulan kasi kahapon, kagabi, na sobrang lakas. Kaya sobrang daming tubig ngayon. Yehey! Maliligo kami, maliligo kami. Ligo, ligo, ligo. Ah! <laughs> Tada! Pawis yarn. Init eh. Nag Diyan kami kakain mamaya. Tapos ibabalot namin yung isda.
Mungkin kita eh.
Mm-mm. And si Nito, mga ngahoy.
Kaya wala ni.
Dito kayo manluto? Akala ko dito. <laughs> Gumawa pa naman ako doon. Cute ni Nito. May usok na. Be, sa bahay. Dali mo ulit sa bahay na hugasan doon. <laughs> Ah! Hindi! Hindi yan madumi! Dandahan! Ito na ba mga tao?
Singatara man lolo turusi.
Huwag kayo mag-away!
Ate ah, hindi yan. Hindi kayo ba yan?
Lugaw.
Ay. Natang kayo lang. It's not lugaw yan.
Hindi nyo alam na nagluluto ako sa amin. Ayan, nag-ano na, naka, naka, nag-apoy na. Ay, salamat!
Ini gigilatan talaga pa.
Masaya yarn.
Siyempre!
Yung maarte naming ano, church member.
Than this. I wanna know when I'm looking at you that you don't.
Lobat.
Lobat!
Manggawa tayo kalutan ito.
Tapos na-plug may sila dito na yun.
Uy, i-move mo nga yung music. Ito, Heli, ano mo nga?
Yay! Naluto na yung kanin! After ng one hour and a half. <laughs> Konti pa, konting luto pa, tapos maluluto na yan.
Yay. Wala na, luto na. Sabi, Iinis ako sa'yo ah.
Malapit nang maluto.
Marami pang iluluto.
Marami pang iluluto pero may maluluto na.
Joke lang. Alis kisame.
Oo nga, di satisfying. Smile.
Smile.
Yay! May naluto na tatlo. Ang bango!
Taglamay sakay.
Ang bango!
Ate, ate, Ay. Ano ba? Sa wakas.
Tagaluto! Tagakain. Oy, muntik na! Gra- muntik na malaglag! Oh.
Wala tayong kanin yan.
Behind the scene. <laughs> Behind, behind every successful luto, there is totong. <laughs> May pa second degree burn pa pala dito. Ay, salamat. Naluto na. It's already one twenty-six p m Ngayon pa lang kami kakain ng lunch. Hirap pala magluto.
Uulit tayo dito tayo pag marunong na tayo magparlang.
Babalik daw kami pag marunong nang magparlang.
Parlang.
Huwag nyo na alamin kung ano yung parlang. Bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Ganun talaga.
Eh, halo.
Yay!
Luto na! Yay! Kami. Oh. Grabe naman.
Ay, hotdog. Ay.
Malaking subo, please.
Sawsawan mo na yun.
Where's natin?
Wait, ito kamatis ah.
Ay, ang sarap!
Hmm. Maganda yung pagkaluto.
Perfect.
Maganda pa yung naluto, no, te?
Siyempre.
Hmm?
Namoy si Kamite, ang kapigana tuyo.
Ang kapigana to.
<laughs>
Sobra. Di ba?
Kasi bango ni.
After five minutes.
Sure kayo, te, five minutes.
Yeah.
Five minutes yarn.
Five minutes lang daw yung kain namin pero isa't kala, tatlong oras ba tayo nagluto?
Apat.
<laughs>
Alas nuwebe.
Eh, tanong umpisa tayo yan ay.
L J, ikaw na nagluto, ikaw pa naglinis ah. <laughs> Yung isa hindi ko alam anong ginagawa na ito. <laughs> Gagawa ka ng castle. <laughs>
Sa stairwell. Kapulalan, ti, karga to, ti, eh, pawil.
Pangat sila
Gala lang.
Time to go home! Sobrang nag-enjoy na kami. Bye-bye! Hindi na makatawid yung aso. Binuhat na. <laughs> Uuwi kaming masaya kasi hindi na kami maglalarangan. <laughs>
Pero may baka natin ano.
Yung galit na naghihintay. <laughs>
Eh, mas malinis ka.
Nandito na kami sa daan. Wala nang bukid. Diretso na yung kalsada. Rough road, pero makakauwi na kami. At hanggang dito na lang po. Salamat. Bye-bye.
Bye.